Nahawa yun sa prompter.
What's up, madlang people? I'm Shan, 27 years old, ang polerina ng Quezon City.
Ang ano, ano?
Polerina po, pole dancer.
Ballerina.
Pole.
Polerina.
Pole, nagpo-pole. Ito, ay, yung ganon.
Tsaka ballerina.
Watch.
Oh, malakas yan.
Ah, coach ko yung coach mo din.
Hindi po. Napanood ko yung performance niyo.
Ah, sa magpasikat.
Ah, pole dancer din kasi ako sa gabi.
Oo. Polerina ka rin pala eh.
Artista sa umaga.
Hindi, nag-prod ako dito, no?
Birthday mo.
Yes. Ko. Saan ka nagpo-pole dancing?
Ano po, as hobby lang po. Sa TPS.
Ah.
Sa Quezon City.
Ano bang bukod sa pole dancing, ano bang ginagawa mo?
I'm working po, condo leasing admin.
Condo leasing.
Condo leasing admin.
Pole dancing. Pa-pole vault ka rin?
Iba yun.
Iba yun.
Iba yun. Oo.
Mahirap yun.
Mahilig niya rin, tinanong ko lang.
Yung pole yung gumaganon.
Ah, yung pole vault, pole vault.
Diretso pala yun. Diroscas pala yun.
Diretso na pala yun.
Diroscas sabay gagalaw.
Nagdiretsong bilyar na lang kasi hindi nakatalon.
Nagko-compete ka?
No, hindi po. For hobby lang po.
Hobby na lang.
Ah, hobby lang. Malay ko pa, baka mamaya nagko-compete na rin siya.
Hobby.
Why not?
Ay, yung sa condo leasing, ano nang ginagawa mo doon?
Long-term leasing po sa mga condo. Admin, taga-singil, taga-viewing, ganun po.
Taga-viewing.
Viewing po ng mga units for long-term tenants.
Ah, kunyari, may customer, pwede bang sama, ano?
Makita.
Ikaw sasama?
Yes. yes
Ito po, ma'am. Sample mo nga kami, kunyari ako yung, ano, ako.
Yeah, bibili, bibili.
Kunyari Ano, si Kim.
Darren.
Si Darren bibili.
Sila ako bibili.
Darren.
Sige na, Bessie. Ano ka, galing kang ibang bansa, Amerika.
Okay.
Dali, bibili kang condo.
Hi, sir.
Magre-rent pala.
Hi, I'm looking for a two-bedroom condo. Do you have any?
Is it for residential? How many occupants?
Dinaling.
Just for me.
Just for you?
Yeah.
Okay, there we have in BGC, 35,000. 1 month advance, 2 month security deposit.
Oh. Mahal naman ng binibenta ng... Mahal naman ng condo mo. Baka naman may mas mura pa.
BGC.
Oh.
Parang talaga, Darren.
Uy, Darren, hindi ikaw yung searcher. Halika nga dito ulit. Halika nga dito.
Thank you, Shan. Okay.
Ready, ready si Shan, ha?
Oo.
Ready kaya siya pagdating sa pick-up line?
Eto na.
Ay, bagsak mo na yan.
Pakinggan natin.
Tyrone, tattoo ka ba?
Bakit?
Parang tattoo na kasi itong nararamdaman ko para sa'yo eh.
Ay, totoo.
Tato.
Tyrone, tattoo ka ba? Kasi parang tattoo na itong nararamdaman ko sa'yo.
Bakit?
Eh.
Kinikilig kasi habang sinasabi ni
May feelings eh.
1 month deposit, 2 months advance.
35,000 pesos.
Magpo-pole tayo.
Per month.
O, tanongin natin si Christine. Christine, sa tingin mo, sino sa tatlo yung talagang matitipuan ni Tyrone?
Yung datingan dyan. Si 1, 2, or 3.
Si Kim Chiu daw, sabi.
Kasama ba si Kim Chiu?
Hindi ako kasali.
Number 1.
Si Jel.
Juan, bakit si Juan? Bakit si Jel?
Siguro yung sa forma niya po kasi,
Mukhang formal.
Sa forma. Eh, pagdating sa beauty.
3.
Number 3.
Si Ah.
Okay.
Pagdating sa tingin mo yung ano, yung kabaitan, sino dyan?
Oo. Tsaka nagtatrabaho sa bike shop.
<laughs>
Call center siya.
Sino dyan? Ay, call center.
2 po, sa 2.
Sa 2. Ayun.
O, Tyrone.